And guys, pauwi na tayo. Galing tayo sa pagdi-deliver ng mga documents guys. So pauwi na tayo ngayon. Galing tayo ng Walmart. Nagtingin-tingin tayo ng mga pagkain na sale. So, so dahil sobrang lamig ngayon dito guys, sobra. Talagang kailangan responsible ka talaga sa pamimili. Lalo na syempre dollars din ang ginagastos natin dito guys sa Canada. So we make sure na dapat um, alam mo yung ginagastos mo, talagang budget lagi. Kailangan alam mo paano mag-budget guys. Tingnan mo naman guys, oh, grabe. Grabe yung ano dito, lamig. Yung snow guys, sobrang kapal. Ayan naman guys, oh. So, so dapat talaga, lalo na kapag ganito guys, dapat na responsible ka sa pagdadrive guys. So ayun guys, pauwi na tayo. Nagsa, nagsala, nagsalok lang tayo ng tubig. Tapos kanina guys, sinamahan natin si Sister Thelma para kunin yung mga ibang uh, nagpatulong kasi sa amin si Sister Thelma. So ayun guys, so pauwi na ako ng bahay ngayon guys. Ayan. So nag-igib muna tayo sa Shell kasi doon tayo bumibili ng distilled water natin guys, ng mineral kasi sila mama hindi pa pwedeng uminom ng faucet. So kailangan uminom sila ng mineral guys. Eh mga paupahan dito guys, so ganyan po yung mga tsura ng mga paupahan. So yan guys, mga paupahan yan. So dito yan sa Kentville, malapit po yan sa school. So tingnan mo naman guys, sobrang kapal ng yelo. So mag-uwi, mag-isa lang po akong uuwi ngayon kasi uh, bumili lang tayo ng mga basic needs natin ng pagkain para meron tayong stock sa bahay. Lalo na ngayon, kailangan maging matalino ka sa pamimili dahil sobrang mahal guys ng bilihin dito. Kasi syempre nasa ibang bansa tayo, so dollars din ang uh, binabayad natin the same time. Uh, lalo na ngayon, wala tayong work, nasa naka-parental leave tayo ngayon guys dahil si Missus ay nanganak. So yun guys, talagang ano, responsible dapat tayo sa lahat ng binibili natin. At saka syempre, uh, hindi biro yung ginagastos natin, yung mga bills natin. So malaki, lalo na po kapag winter guys, sobrang laki ng bills namin, lalo na kapag electric. Sa electric po namin guys, sobrang laki ng binabayad po namin guys. Kasi dito sa Canada talagang kapag winter, uh, napakahalaga po ng electric, ng electricity kasi Yung mga heater, laging naka- naka-on kasi kung hindi mo naman i-on, sobrang lamig sa bahay. Buong bahay sobrang lamig. So, kailangan talaga guys, responsible tayo lalo na sa pagbabayad ng mga bills. Nandiyan na yung um, monthly na binabayad natin sa bahay. So, nandyan din po yung um, mga ano po natin, insurance po natin. Lalo na po yung sa car insurance. Meron din pong insurance yung mga mga bahay guys. So talagang kailangan uh, talagang maging maingat ka sa pag uh, sa lahat ng mga ginagastos mo, sa kung saan napupunta yung pera. Lalo na ngayon guys, hindi tayo naka-parental leave tayo dahil nanganak si, si Missus Talagang kailangan responsible tayo, lalo na po sa mga sa lahat ng ginagastos natin, kung saan napupunta ang pera. Uh, although hindi tayo hindi pa tayo nagsisweldo niyan. Siguro almost one month tayong hindi magsisweldo dahil naka-parental leave pa po tayo. So ang pasok ko po niyan nasa February fifteen pa. So kailangan uh, maging ano talaga, maging maingat, lalo na syempre sa sa mga binibili. Hindi tayo pwedeng basta-basta bili ng bili dito, bili doon. So yun guys, lalo na dito sa Canada, napakamahal po ng cost of living. Lalo na ang tataas po lagi ng ano, ng presyo ng mga bilihin. Syempre, nandito ka sa Canada, talagang dollars din ang ibabayad mo guys. Ganun, ganun talaga guys. So yun guys, sobrang dapat maging responsible sa lahat ng ginagawa guys. Yun guys. So ganun po, ganun po dapat tayo nag-iingat. So ayun guys, malapit na tayo sa bahay. So salamat po. At kanina guys, nagpa-check up po si Baby, Baby Noah. Salamat po dahil okay po yung spinal cord niya, yung ultrasound po niya guys. Thank God kasi okay po yung baby natin, healthy po siya. Tsaka po, malaki na po siya guys. Sobrang laki niya na guys. Ang laki na ni Baby Noah guys. Sobra. Dati ang liit-liit lang niya. Almost three, uh, two point four kilos lang. Eh siguro nasa tatlong kilo na siya guys. Tsaka ang bilis niyang tumangkad. Lumaki guys. So yun guys, ayan na. Malapit na tayo sa salon, sa bahay namin. Sa bahay ni Kuya. Yan guys. Yan yung salon namin dyan. Yan yung work. Diyan po nag-work yung misis ko dati. So dyan po siya nag-start. So ayan guys. Ayan, paano guys? Um, ayun, tinaman na ang taas ng snow guys. So sa amin. Yan ang bahay ni Kuya. So ayun guys, nandito na tayo. Nandito na tayo, sobra. Grabe, salamat sa Diyos. At uh, nakauwi na po tayo ng maayos sa ating bahay. Ayun yung kotse ko po na isa. Yan o. Sobrang daming ano, snow. Hindi ko pa naaalis. Grabe guys. So tingnan mo naman yung snow guys. Oh, mas mataas pa sa kotse. Hmm. Pinoplow lang namin yan guys. So at least hindi masyadong ano yung snow ngayon guys. Hindi kagaya last year, talagang sobra. Sobrang ano ng snow. So yun guys. Grabe. Salamat po sa Diyos. Naging maayos po yung aming check up. So ito guys yung mga pinamili natin. Yung tubig guys, ayan. So nirefill natin. Tsaka bumili tayo ng ibang mga pagkain. Ayan mga pagkain guys. So sa Walmart. So bumili tayo ng kung ano-ano na importante. So yun guys, nasa bahay na tayo. So papasok ko na to guys. So yun guys, see you on my next vlog guys. Salamat po for watching. Salamat po sa mga bagong subscriber. Thank you po. Uh, sana po dumami po po tayo. Uh, sana i-share po natin yung uh, um, channel po natin guys. Yan po. Thank you po and God bless po. God bless uh, more. More followers guys. Thank you guys and thank you. We miss you.